Etong pupuntahan natin, medyo malayo-layo. Papakita ko lang yung update sa ating Bicol Tour. Naka 1,126 kilometers tayo from Imus, kasama na ang tour sa Bicol hanggang sa pagbalik dito. At ang average fuel consumption ng ating motorsiklo ay 44.1 kilometers per liter. Alas 4 ng hapon at nandito tayo sa Petron, sa boundary ng Imus at Dasmariñas, Cavite. Nagpagas tayo tsaka nagpakarga ng hangin kasi may long ride tayo ngayon. Pupunta tayo ng Bicol region. Eto, nireset ko yung ating trip A para malaman natin kung ilang kilometro ang ating tatakbuhin mula rito. At etong pupuntahan natin, medyo malayo-layo, 10 hours and 48 minutes sa Camalig, Albay. Sana gabayan tayo ng Panginoon at maging maganda at smooth ang aming ride. O, yun lang, update ko na lang kayo maya-maya. Nasa Pagbilao, Quezon pala kami, grabe. Sinisipon na ako malala. Sa sobrang lakas ng ulan kasi kaya tumigil muna kami dito sa Gumaca, Quezon. O, kakabiyahe lang ulit namin at kakapagas ko rito sa Petron Gumaca ng 289 pesos. Grabe, sobrang traffic pa rin talaga. Welcome to Bicolandia. Sentro Naga. Good morning! Mula dito sa Naga City, ito na pala yung pangatlong pagas natin sa Petron ng 295 para dire-diretso na tayo mamaya sa pag-explore sa Bicol. Nasa Tabaco City, Albay na tayo. Naka 593 kilometers na tayo mula Imus hanggang Albay. Kasama na yung mga pag-ikot-ikot natin dyan. Ito yung pang-apat na full tank natin dito sa Petron, Tabaco City. At ang amount nun ay 289. Dito naman tayo ngayon sa Cagsawa Ruins. Ngayon naman, i-experience natin ang pagligo sa White Sand Beach dito sa Camarines Sur. Update lang sa ating Bicol ride. Pauwi na kami. Odometer check muna tayo. Naka 903 kilometers na tayo kasama yung ikot natin sa Bicol. Ang huling full tank ay 449.50 dito sa Calauag, Quezon. Balik na kami dito sa Imus. Naka 1,126 kilometers tayo. Ang natitira pa pala sa ating gas kanina, may 3 bars pa. Ito ang mga total na nagastos natin sa ating tour.